And hello po ulit mga kaaspo. Ngayon naman ay update ko po kayo sa aking tanim na kamatis. Guys, so, ito po ay 3 linggo na po simula nung nilipat tanim ko po siya galing sa punlaan. Ayan po. Ayan. 3 linggo na po yan. Makikita nyo po eh, namumulaklak na po siya. Ayan. Yan po ay nakatanim lang po dyan sa bote ng mineral guys. So, 1 gallon po ang laki niya mga bote niyan guys. Ayan, isa po yan sa mga pamamaraan ng pagtatanim kung ang ating space eh, maliit lang. Ayan, pwede po tayo magtanim sa mga ganyang plastic bottle guys. Kaya sa mga paso, ayan, pwede natin siyang isama sa ating mga halaman sa harapan ng bahay. So, gilid, basta mayroon siyang mapaglalagyan na masisikatan po siya ng araw. Kasi ang, ayan po, nakita nyo may bulaklak na. Itong kamatis guys, eh, ano po to, a heat lover. Kaya kailangan nasisikatan po siya ng araw kahit mga 6 na oras sa isang araw. Ayan. Ayan siya guys. At ito naman guys, oh, yung 3 linggo na rin yan ng aking i-pruning. Kita nyo po, medyo tumanda na po yung puno niya, saka nagkaroon na po siya ng sanga. Ayan sa guys. Sili po yan. Yung sili na aking na-pruning. Ayan guys. Ayan guys. Thank you sa panonood guys. Abangan nyo lang po yung susunod ko pong upload. Thank you.